Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kapamanang karunungan. Sa bidyong ito ay tuturuan ko kayo ng isang mahiwagang orasyon para matupad kaagad ang inyong kahilingan. Napakasagrado ng orasyon na ito. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa channel na ito na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng video ito. Salamat po. Ang orasyon po na ibabahagi ko sa inyo sa videong ito ay subok na mabisa para po matupad ang inyong mga kahilingan. Lahat po ay pupwedeng gumamit ng kaparaanang ito para sa kanilang mga hiling. Ito po ay inyong dadasalin gabi-gabi, kasama po ang inyong mga kahilingan. Pero pinapaalala ko lang po sa inyo mga kapatid na kung kayo ay hihiling ng isang bagay, dapat po ay hindi pa bago-bago ang inyong hiling. Dasalin niyo po ang orasyon na ito kasama ng inyong kahilingan at pupwede na pong baguhin ang iyong kahilingan kung sakaling natupad na ang una ninyong hiling. Huwag pong humiling ng sobra-sobra, yung hindi po natin kayang abutin o hindi po kayang ibigay sa atin ng ating Diyos. Humiling lamang po ng mga bagay na naaangkop sa ating pangangailangan. Kung hihiling po tayo ng pera, ay huwag pong masyadong lakihan. Kung hihiling naman po tayo na tayo ay matatanggap sa ating ina-applyan, ay huwag na huwag pong tatamarin sa pag-a-apply sapagkat ibibigay po ng Diyos sa atin ang ating kahilingan gamit ang mahiwagang orasyon na ito. Magagamit din ang orasyon na ito, mga kapatid, kung sakaling gusto ninyong makapasa sa mga pagsusulit. Mabisa po ang orasyon na ito, kaya debosyonan po. Dasalin po ito sa araw at gabi, bago kayo matulog at paggising sa umaga. Magdadasal muna kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya, at pagkatapos ay isunod ang inyong kahilingan. At kapag tapos na po kayo ay isunod ang orasyon na ito ng tatlong ulit. Ito ang orasyon. Aram, Akdam, Aksadam, Nignime. Amen.
Yan po ang orasyon na inyong babanggitin. At dapat po, specific po kayo kung ano ang inyong kahilingan. At huwag po itong baguhin kung sakaling hindi pa dumating o hindi pa ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang kahilingan na inyong hiniling, sapagkat wala pong magiging magandang resulta ang pabago-bagong hiling. Sana po ay humiling lang kayo ng mga mabubuting bagay sapagkat hindi po nagkakaloob ng mga masasamang hiling ang orasyon na ito, sapagkat ito ay galing sa ating Diyos. Ito ay sagrado at lubhang mabisa. At kung gagamit ka ng orasyon na ito ay siguraduhin po na kayo ay naniniwala at nirerespeto ninyo ang orasyon na ito. Huwag po gawing biro-biro ang orasyon na ito sapagkat paparusahan po kayo ng orasyon na ito. Sana po ay naintindihan ninyo mga kapamanang karunungan. Sana ay magamit ninyo sa pagtupad ng inyong kahilingan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. God bless sa inyong lahat mga kapamanang karunungan.